Yes mga guys, andito na naman po si Lagot Kaki Tigabera. Ito na magiging pangalan niya, Lagot Kaki Tigabera. Kasi po mayroon po tayong isang panauhin po na nagbigay po sa akin ng mensahe at ichinat po sa akin at sinulat po lahat-lahat ang kanyang saloobin at ang kanilang problema tungkol sa pag-ibig nga naman. Talagang gusto nga po niya na magkaroon ng isang aral sa buhay. Magkaroon po siya ng idea kung paano nga po nila maibabalik at paano po manumbalik ang matamis nilang pagmamahalan nang dahil po nga sa nagkakalabuan po silang dalawa. Ito po ay tiga, ano po siya, bali OFW po siya ng Saudi Arabia. Napakahirap po ng sitwasyon niya ron. At ito naman po, kasi nga po, babae po yung nasa ibang bansa. Kaya napanood niya po yung dati kong video na nawala nga lang kasi nga, basta nawala lang at nagkaroon lang kasi ng isang mainit na pagtatalo, kaya mas minabuti pa na binura ko na lang kasi nga kaysa masasaktan lang kanyang boyfriend. Yan. Maraming maraming salamat nga pala dahil lang sa labis mong pagtitiwala sa akin. Hindi man akong perpektong tao pero ginagawa ko at ginagampanan ko pa rin nang dahil sa kagustuhan mo, nang dahil nga po ito ay talagang ginagawa ko at unti-unti ko po ipapaliwanag sa inyo kung paano nyo po magampanan o paano nyo po maliliwanagan ang bawat isa sa inyo upang kayo ay magkabalikan o manunumbalik ang matamis niyong pagmamahalan. <coughs> Excuse me. Ang masasabi ko lang sa inyo, dahil ako'y lagi nasa gitna, ayon man sa aking kaalaman o sa aking pagkakaalam, na sana magkaroon kayo ng maayos at masaganang pagkakaintindihan. Hindi na lang puro galit at sama ng loob ang nararamdaman ng bawat isa sa inyo. Ngunit masakit po ang masakit sa bawat isa ng kalooban nyo. Nang dahil nga po sa tiwala ng pagmamahalan nyong dalawa. Kaya ganun lang ang masasabi ko sa inyong dalawa. Kaya pagbutihin nyo at congratulations at maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Ito, bago ko masimulan lahat-lahat na to, kaya nagpapasalamat ako sa inyong dalawa. Ngayon, ikaw naman si babae na Miss Mary Jane ng OFW ng Saudi Arabia. Ngunit ang kanya pong boyfriend ay naririto po sa Ozamiz Occidental po. Ayan po. Kaya, kung ikaw man lalaki na napadpad man sa iyo ang bidyong ito, kailangan mong unawain, makinig ka, tapusin mo. Dahil ang girlfriend mo nandoon sa Saudi Arabia na si Miss Mary Jane. Ayaw po niya sabihin sa akin yung apelyido dahil nga ikaw diyan sa Ozamiz Occidental na si Aldrin. Ikaw man, Aldrin, kung nakikinig ka, kailangan mo magiging maayos at unawain mo ang sitwasyon niya. Ngayon, sa relasyon yung dalawa, dahil nga po sa malayo kayo sa isa't isa, kailangan nyo ng dalawa ang monitoring, kailangan yung dalawa na magkaroon ng maayos at masaganang komunikasyon na kailangan na hindi kayo magkaroon ng pag-aalinlangan sa bawat isa. Kailangan magiging open kayo sa isa't isa, na magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa. Magiging matatag at panatag ang kalooban yung dalawa upang hahantong kayo sa maayos na pagsasama dahil ang relasyon niyong dalawa ay nagkakalabuan na. Ngunit narito ako upang ituwid at manunumbalik ang inyong pagmamahalan. Kaya ikaw babae, unawain mo ang sitwasyon nitong si lalaki. Dahil si lalaki ay hindi man nakakaunawa na kinakailangan mong makukumbinsi na magkaroon siya ng malawak ng pag-uunawa. Kaya ikaw lalaki naman, magiging maayos at magiging seryoso ka sa pagmamahal ni babae para sa iyo. Dahil ang nararamdaman mo, kung anong nararamdaman mo, ganun din ang nararamdaman niya. Dahil sa pagmamahal niya sa iyo, ay todo, todo suporta at binibigay niya ang buong pagkatao at kaluluwa niya dahil sa pagmamahal niya ng tapat sa iyo. Ngunit ikaw naman si lalaki, ngunit parang laro-laro lang ang pagmamahal mo sa kanya. Hindi biro ang sitwasyon ni babae doon sa Saudi Arabia. Kaya kung gaano man kahirap ang nararamdaman niya, kung gaano man kahirap ang nararanasan niya, kung gaano man kahirap ang kanyang trabaho doon, kailangan mo siyang suportahan at unawain. Ganun lang upang kayo'y hindi hahantong sa malagim na pagtatalo. Kaya ikaw, babae naman, ipaliwanag mo sa kanya kung anong sitwasyon mo diyan sa trabaho mo. Dahil uunawain ni lalaki ang inyong nagiging sitwasyon. Na sana naman ikaw lalaki naman, wag na wag mong pairalin ang katigasan ng iyong kalooban at wag na wag mong pairalin ang inyong pagsiselos. Dahil ikaw si lalaki, seloso ka sa kay babae. Na samantala si babae, nagsakripisyo siya sa ibang bansa upang maibigay niya ang magandang pangarap niyong dalawa upang matupad lang. Ngunit anong ginawa mo sa kanya? Lagi mo siyang pinagbibintangan, lagi mo siyang pinaghihinalaan na sa keso, na sa kesa, na sa ganito, na may lalaki siya. Hindi mo man lang alam kung anong higpit, kung anong pagsisikap at anong paghihirap ang nararamdaman niya ron. Dahil ang paghihirap mo ay nararamdaman niya. Dahil siya ay todo suporta sa iyo.
Hindi pa naman kayo talaga tunay na nagsasama ay magkasintahan at mag-boyfriend at mag-girlfriend at magkasintahan pa lang kayong dalawa, nandiyan na ang pagtatalo niyong dalawa sa halip na magkaroon kayo ng unawa sa isa't isa. Ganun na lang ang sasapit sa inyong dalawa. Kung hindi nyo maituwid ito at hindi nyo maitama at kung hindi kayo makinig sa mga payo ko, bahala kayong dalawa. Basta't ang masasabi ko sa inyong dalawa, magkaroon kayo ng pagkakaroon ng pagkakaunawaan sa isa't isa. Kaya ikaw lalaki o babae, dahil ginusto nyo na maisapubliko ko ang inyong problema, kaya narito ako, nasa gitna nyong dalawa. Ikaw naman si lalaki, kailangan mong mag-adjust ng malawak na pag-uunawa at malawakang oras para maipadama mo sa kanya na ikaw ay tunay na nagmamahal sa kanya. Ngunit sabihin mo naman sa kanya kung talagang ikaw ay nanlalamig na, kung talagang ikaw ay wala ng tiwala na, huwag mo namang paasahin siya at para naman hindi siya magmumukhang tanga. Dahil umaasa siya na minamahal mo siya, ayun pala na mayroon ka na palang iba dito sa Pilipinas. Masakit din para sa kanya. E paano kung gagawin niya doon? Na manglalaki siya. Ano ang mararamdaman mo? Di ba masakit para sa iyo? Unawa niya ang kailangan mo. Unawa mo ang kailangan niya. Magkaroon kayo ng maayos na pag-uusap. Magkaroon kayo ng malinaw na kaisipan. Dahil ang kaisipan ng bawat isa sa inyo ay hindi nagkatugma. Kinakailangan yung dalawa na magkaroon ng unawa sa isa't isa. Magkaroon kayo ng oras, panahon upang mag-usap kayong dalawa na malamig ang kalooban nyo, na wala kayong galit sa isa't isa. Pero kung mag-uusap man lang kayo o magkaroon kayo ng palitang pagchat-chat na nagmamataas ang bawat isa sa inyo, hindi kayo maayos. Hindi kayo magtatagumpay. Di ba? Minsan, isang araw, ngayon, o kaya bukas, makalawa, kung kailan ka magkaroon ng time, tawagan mo si babae. At ikaw naman si babae, tawagan mo si lalaki. Magkaroon kayo ng katapatan sa isa't isa. Aalamin mo kung talagang mahal mo pa siya at kung mahal ka pa niya, na kung mahalaga siya sa'yo at kung mahalaga rin siya sa iyo. Ganun lang ang pinaka-the best at pinakamaganda upang hindi na hahantong sa pagkakalayo ninyong dalawa.
Dahil nga sa ito si babae, nagpakahirap sa Saudi upang marating niya ang pangarap na buhay niya. Ngunit labis na pagtitiwala ni babae sa iyo. Dahil ang gusto ni babae na magkaroon kayo ng sarili niyong tahanan. Ngunit ikaw naman si lalaki, inumpisahan mo na na magpatayo nga ng munting bahay upang sa inyong masaganang pamumuhay. Anong ginawa mo? Sinamantala mo. Sa halip na ikaw ang magiging haligi ng tahanan, ikaw pa ngayon ang nagiging marupok. Samantala ito si babae nagpapakahirap, nagbibigay liwanag sa iyong buhay. Ngunit hindi mo siya binibigyan ng kaliwanagan, ngunit binibigyan mo siya ng kasamaan sa kanyang kalooban. Tapatin mo siya. Kausapin mo siya, seryosohin mo siya, mahalin mo siya, dahil ang pagmamahal niya sa iyo ay binigay niya na ng husto. Ngunit hindi pa rin siya kontento sa pagmamahal mo sa kanya. Kaya kinakailangan mo kausapin siya ng mahinahon at nang magkaroon kayo ng maayos ng pagkakaunawaan. Hindi yung puro galit ang nararamdaman nyo. Hindi puro pangingibabaw at pagmamataas ang bawat isa sa inyo. Kung mayroon mang pagkakamali siya at kung mayroong pagkakamali ka, kailangan yung dalawa humingi ng tawad sa isa't isa upang magkaroon at magkabalikan at magkaroon ng kahinatnan ang inyong pagmamahalan. Hindi puro na lang kasamaan at hindi na lang puro galit ang inyong nararamdaman na samantala ito si babae, hirap na hirap na sa relasyon niyong dalawa. Ngunit hindi ka niya maiwan-iwan dahil nga sa minamahal ka niya. Ngayon, kinakailangan mo naman tapatin siya. At nang sa ganun, hindi naman siya mahihirapan at hindi na siya aasa. Minamahal mo lang siya nang dahil sa suporta at pera niya. Na samantala ikaw dito, nagpapakasarap ka lang at nagpapakasasa sa marangyang buhay. Na samantala ito si babae na halos mamamatay na sa pagsisikap, sa pagtatrabaho sa ibang bansa, maibigay niya lang sa'yo. O, di ba? Sino bang matutuwa sa mga ginagawa mo?
Lalaki ka pa naman. Isa na nagtatrabaho siya sa ibang bansa. Mano kung magtrabaho at magsikap ka rin dito sa Pilipinas at nang sa ganon magkaroon kayo ng grow at magkaroon kayo ng isang mabuting pagsasama at isang mabuting pangarap sa inyong dalawa. Oh. Habang nagtatrabaho ka sa Pinas, habang nagtatrabaho siya sa ibang bansa, oh, pagsabayin nyo yung dalawang kinikita nyo, magtatagumpay kayo. Eh kung wala kang trabaho lalaki dito, magsikap ka naman, gumawa ka naman ng paraan. Dahil hindi ka naman lumpo. Kumikilos ka naman, gumagalaw ka naman, gumagala ka naman, kumplito ka, may kamay at paa at mata. Hindi yung puro sa bote na lang ang nakikita mo. Hindi na lang puro bote ang mas mabuti sa'yo. Nasaan ang pinapadala ng babae? Dahil sinabi niya sa akin, "Kuya, lagi po ako nagsusuporta sa kanya. Lagi ko po siya sinusuportahan. Sa tuwing tatawag po siya, lagi po ako nagbibigay." Biruin mo. Hindi ka ba nakukonsensya sa ginagawa mo? Kaya ka nababatikos ang dahil sa mga ginagawa mo. Ikaw ako babae, ba't pa ako magtsatsaga sa'yo? Hindi ka naman pala nagsasakripisyo dito sa Pilipinas. Nalaman na lang ng babae. Ayan, puro ka barkada, babae. Masakit para sa kanya. Kaya sana naman, please naman, lalaki. Magpakatao ka naman. Magpakalalaki ka naman. Magalit ka na magalit sa akin. Okay lang. Basta't naisabi ko sa iyo ang nararamdaman ng babae. Dahil minahal ka nga niya. Kaya marami nangyayari at maraming hindi nagkakaintindihan sa pagmamahalan ng dahil sa bawat isa ng hindi nyo pagkakaunawaan. Hiling ko lang, ako'y nagmamakaawa sa inyo, magkaroon kayo ng pag-uusap at nang sa ganun, magkaroon kayo ng pag-uunawa sa isa't isa. Huwag nyo nang gayahin at huwag nyo nang tularan yung mga pamilya na nagkakahiwalayan silang dalawa ng dahil sa hindi pagkakaintindihan. Unawain yung dalawa, ang bawat isa sa inyo. Kaya nakakasakit kayo ng heart. Ngayon, ano masasabi mo?
Kung nasaktan ka, mas higit na sasaktan yung babae dahil nagpapakahirap siya ron. Di mo man lang inisip ang sitwasyon niya ron. Ganun lang. Tawagan mo siya. I-chat mo siya. Kumustahin mo siya. I-chat mo. Kung hindi man niya masagot ang mga tawag mo, dahil nga sa abalang-abala siya sa mga trabaho niya, magbigay ka ng chat. Oh, ganitong oras, ganitong araw, ganitong petsa. Mag-usap tayo dahil nandito ako, online ako. O pag day off niya ron sa ibang bansa, pag nagkaroon siya ng kahit na lang isang oras o kalahating oras, siyempre, kahit sa loob lang ng 15 minutes o kalahating oras, pag nagkaintindihan kayong dalawa, ay magiging maginhawa ng bawat kalooban nyo. Magkaroon ng kapanatagan ang buhay nyo. Magkaroon kayo ng kagalakan sa puso nyo. Baka may bukas makalawa, huling halakhak mo na. Wala na ang isa sa inyong dalawa. Di ba? Isipin mo naman. Huwag mo naman pahirapan si babae. At ikaw naman si babae, huwag mo naman pahirapan si lalaki. Ngunit napansin ko sa mga mensahe mo, maling-mali talaga si lalaki. Dahil si babae, hindi na nga nakakasuporta sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga kapatid. Hindi pa naman kayo kasal. Magkasintahan pa lang kayo, pero todo, todo hingi mo na kay babae. At ito naman si babae, dahil labis ang pagmamahal niya sa'yo, kaya todo suporta niya sa iyo. Hindi ka ba nakukonsensya niyan? Paano na lang kung magkaroon kayo ng anak? Paano na lang kung magsasama na kayo? Ganun pa rin ba ang gagawin mo? Ikaw lalaki, lagi na lang dyan sa tabi-tabi. Hindi ka nagpapakahirap, hindi ka nagsisikap para sa iyong pangarap. O baka naman wala kang pangarap. Kaya pagpasensyahan nyo na ako. Kung nagkaroon man din ako ng pananalita na nakakasakit sa kalooban mo, kasi mali ka. Kaya yon, maraming maraming salamat. Ito po si Tagabira ng pag-ibig niyong dalawa. Bye-bye, God bless. Sana maging matagumpay kayong dalawa. Good luck.